Barangay East Bajac Bajac. Alam nyo ba na nagsimula itong tawagin na Bajac‑Bajac mula pa noong panahon ng Kastila? Ang Bajac‑Bajac ay nanggaling sa salitang baha-baha at ang spelling nito sa Espanyol ay baha, letter J imbis na letter H. Kaya baha-baha, nakalaunay naging Bajac‑Bajac. At ang sabi naman ng iba, ang salitang Bajac‑Bajac ay nanggaling din sa isang alamat. Ayon sa matandang kwento, may isang Guardia Civil na napaibig ng isang dalagang katutubo. Tag-ulan daw noon nang magkamabutihan ng Guardia Civil at ang dalagang katutubo. Nalaman ng mga magulang ng dalagang katutubo na karelasyon nito ang Guardia Civil at sila ay tutol dito. Dahil tag-ulan ng panahong iyon at baha sa lugar, ilang linggo na hindi nakapasyal ang Guardia Civil at inisip ng dalagang katutubo na kinalimutan na siya nito at inisip na hindi rin sila maaaring magkatuluyan. Kaya't pumayag na ang babaeng katutubo sa pasya ng kanyang mga magulang na ipakasal sa kapareha niyang katutubo. Nang humupa na ang baha, pumasyal ang Guardia Civil sa babaeng katutubo at nakita niya itong masaya na sa piling ng kapwa nito katutubo. Nagpaliwanag ang Guardia Civil kung bakit hindi siya nakakapasyal. Ang sabi niya ay baha-baha, na ang ibig sabihin ay baha-baha, kaya hindi siya nakakapasyal sa dalagang katutubo, ngunit ito ay huli na. Ang Barangay East Bajac Bajac ang isa sa pinakamatandang barangay dito sa Olongapo City. Noong unang panahon, isa lang raw itong swampy area. Palaging basa at madamo ang lugar na ito dahil sa Anderson Falls na matatagpuan sa may dulong bahagi ng twenty-sixth Street. Nagmumula ang tubig nito sa Little Baguio two hanggang sa dumating ang mga proyekto ng U S Navy noong pre-war period. Dito nagsimula ang project houses at dahan-dahang naging komunidad ang Barangay East Bajac Bajac. Ngayon, ang Barangay East Bajac Bajac ay isang masigla at makasaysayang komunidad. Patuloy na umuunlad, dala ang kasaysayan at kwento ng nakaraan. Sa lugar nyo mga katrip, baka may natatagong kasaysayan at alamat o matatandang kwento kung saan nagmula ang pangalan ng bawat lugar. Tara, trip tayo!